Pagkatapos nga ng naganap na Miss Universe twenty twenty-three sa El Salvador, inanyayahan ang top ten ng Miss Universe na pumunta sa Mexico para doon ay magkaroon sila ng kaunting break at mag-guest sa mga iba't ibang T V programs nila sa Mexico. Samantala, si Miss Philippines kahanay ang mga top ten ay nandoon nga sila sa isang show. Pero may binulong itong babae kay Miss Ann na para bang pinaalis sa line-up etong si Miss Philippines. Tinanggal nga ba si Miss Philippines at bigla na lang siyang pinaalis sa nasabing show? Makikita sa mga picture na binulungan ng mga ng mga staff ang Miss Universe owner na si Miss Ann. Sabi dito, Philippines pull out of the lineup of guests at Venga La Alegria Mexican show after their segment. Ano ba ang katotohanan sa likod na ito? Bakit biglang pinaalis ang ating pambato o ang ating Miss Philippines? Ayan, kung makikita mo, tinatangay na ng dalawang staff at nawala sa picture photo op etong si Miss Philippines. At pagkatapos nun ay tuwang-tuwa pa etong si Miss Ann sa naganap. Ano ba yan, Miss Ann? Hindi mo man pinagtanggol si Miss Philippines. Hinayaan mo lang. Ayan, so kung makikita ninyo,